Mga paps, uh, good afternoon po. Uh, magandang araw po sa lahat. Nandito po tayo sa rooftop mga paps. Uh. Ayan, andyan po si uh, Commander. Kaway, kaway, Commander. Ayan. Hindi, Missus Kaya. Ayan po yung ating...
Hello mga guys.
Ayan, nag-ano na po tayo. Nagtanggal na po ng mga Christmas light. Yun na lang po yung natira, yung sa gilid. Na uh, aakyatin po natin. Tapos yung sa harapan po ay uh, okay na po. Ano po yung sa harap? Yan, wala na. Uh, yan na lang po yung sa gilid yung kukunin natin. Yan, kasi mainit po kanina kaya hindi ko po kaya. Yan yung sa taas, kukunin na lang po natin. Ito na po, naibaba na po natin guys. Ayan. Yan, liligpit na lang po natin. Tsaka yung Christmas tree. Yan. Yan, liligpit na lang po natin guys. Samahan niyo ako ha. Diyan lang kayo, maglilinis po tayo bago po natin ayusin po lahat. Ayan. Ayan po yung uh, pinapakain po natin sa uh, isda po, yung uh, tubi. Ayan po. Ayan. Kapapalit lang po ng uh, tubig. Mamaya naman po six hours po, papalitan naman po. Tuwing six hours po pinapalitan yung tubig. Ayan na po yung ating mga molly. Ayan na. Ayan. Yan po yung uh, pagkain po nila, yung tubig. Ayan oh. Konti-konti lang po ang paglagay. Ayan. Ayan po. Tapos yung maliliit po nandito pa po. Ayan po sila, makulit na po. Yan. Yan. Yan po sila. Yan. Yan po yung uh, cheetah. Yung cheetah po natin. Yan guys, uh, ligpit lang po muna ako. Uh, samahan niyo ako guys ha. Medyo makalat po. Yan oh. Hindi lang po medyo, talagang makalat po. Ayan. Diyan lang kayo guys ha. Samahan niyo ako. Uh, nanganak na po yung ating uh, molly. Uh, seventeen pieces. Yan po sila oh. Ang dami nila. Ayan oh. Yan. Ang cute. Yan po. Yan. Ang dami po. Oh. Yan. Ang dami. seventeen pieces po yan. Yan oh. Yan. Para mga kiti-kiti. Yan. Ang dami oh. Yan ah. Yan. Yan. Sinama na po natin dito. Sa iba yan. Ayan oh. Liliit. Ah.
Mayroon pa. Dito pa pa.
Ayan. Mm. Yan. Ayan sila oh. Yan, dami. Yan guys, nanganak na po yung ating molly. Meron na tayong ano. Yan, ang dami nila oh. Oh, paton-paton sila. Oh, yan. Yan pa yung iba oh. Yun. Yan, sinama na na po natin dito.
Ah, mayroon pa rito pa.
Yan.
Yan, meron pa daw, nanganak pa daw. Ito po yung malalaki na. Ito po yung mga bagong anak. Ayun, oh. Sinama na po natin dito sa mall, ay sa tiger. Yan. Ay sa ano, cheetah. Tiger naman. Yan po yung uh, muli. White po yan, white. Ito naman po yung ating uh, uh, cheetah. Yan. Yan po sila. Malalaki na po yan. Kaya sa doon po maliliit. Yun oh, maliliit oh. Yan. Ayun ang dami nila oh. Yan. nineteen pieces na po sila. Nadagdagan po yun. Ang dami nila oh. Yan. nineteen pieces. Yun na sila. Sama-sama sila. Oh. Yan. Ito po yung ating, uh, tawag po doon, yung ating uh, cheetah. Yan. Ayan po yan, uh, ten pieces. Yan yung ating cheetah. Yan sila. Oh. Sama-sama din sila. Yung ating uh, muli, yun oh. Sama-sama din po sila oh. Yan. Hmm, dami nila no guys. Ayan. Uh, January six at twenty twenty-five po. Nanganak po yung ating uh, uh, molly. Yan. Yan guys. Yun sila. Ayan. Ganda. Thank you Lord. Thank you for the blessing. Uh, ilang araw pa lang po tayo, dalang uh, tatlong araw po, uh, binigyan na po kagad tayo ng uh, mga blessing. Ayan po, ang dami po nila, nineteen, nineteen pieces po na mga uh, molly. Tapos yung ating uh, ten pieces po na cheetah. Ayan po sila. Oh. Sama-sama din po sila. Ayan guys, uh, antabayanan pa natin at uh, bubuga pa ito. Yung ating uh, round tail, yun po siya, oh, yun, oh, yung malaki po yan. Yan po ang uh, bumubuga po ngayon. Ayan po siya. Yun po, yun, oh, yun, yun ang sinusundan po ng uh, lalaki yan. Yan po yun. Bubuga pa po yan. At uh, antay-antay lang po natin. Ayan, mga plastic oh, ayan. Oh. Diyan mamaya, ayusin ko lang. Ayan po, at uh, bubuga pa po yan mamaya-maya po yung ating uh, round tail. Yun, uh, yun po, yun po, yun, oh, yung uh, kita nyo po, yan, yan po, yan. Yan po yung round tail, yun, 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 yung uh, ano, malikot, yun, yun. Yun yung malikot na po, yun. Yun po siya, yun po, yun, yun, yun. Yan, yan po, yan. Yan po siya, si round tail, yun. Yan po ang bumubuga. Kaya antabayanan pa po natin. Dahil uh, mahirap po, hindi po natin makita. Mamaya. Ayun.
Yan po siya, yan po siya. So, yun, yun po siya na yun, yun. Yun po ang uh, bumubuga. Yun. Yan po siya, yan, yan. Yan o, yan, sinusundot ng lalaki. Yan po, yan. Yan po yung uh, bumubuga po ngayon. Kaya inaantay po natin ulit. Dahil hindi pa po siya tapos. Yan guys, antabayanan lang po natin guys ha. At uh, maya maya po, bubuga pa po yan. Yung ating round tail.
Ano yan? Asan tubig ng ready mo dyan? Para dyan.
Huwag ka magbasa-basa dyan. Yan guys, yan po siya. Yan, yan, yan po, yan, yan. Yan po siya yung bubuga po maya maya. Yan po, yan. Yun, yun po, yun. Hmm. Yung sinusundan po ng lalaki. Yan po yun ang bubuga mamaya. Hmm. So ayun guys, hindi natin nakita no kung paano siya bumuga. Uh, hindi naman po kasi tayo nakatutok po sa kanila. Dahil meron naman po tayong ginagawa. Yun po siya, yan.
Yan po, yan po siya. Yan, yan. Yan po siya, ang bubuga. Yan, kumakain na po sila. Ha? Mahal na mahal siya ng lalaki. Panay sunod sa kanya ng lalaki. Ah.
Ah, tago niya niya, tago niya gano'n.
Yung?
Hindi niya alam dito sa taas, tago niya kin di ba ganito pag kita ka
Sino?
Emperador.
Sino?
Ay, emperador, ah, uh, Balot.
Sino? Hmm.
Bumili kasi ma'am.
Yan po, oh, sinusundan talaga siya ng lalaki. Naalalayan siya ng kanyang asawa. Maganda sana kung makita natin bumuga, ano, para ma-experience natin. Ayan, oh, kain siya ng kain. Yung lalaki naman, na panay ano naman sa puwet niya. <laughs> Loko tong lalaki na to. Ayan, kain po sila ng kain. Sige, kain ng kain ng kain para mabilis kayong uh, lumaki. Ayan guys, ano, at uh, nag-umpisa lang po tayo nung uh, nakaraang dalawang araw. Ngayon po, uh, pangatlong araw po natin, mayroon na po tayong uh, na-breed. Kaya ang saya po. Magandang uh, sinyalis po ng ating uh, pagpapadami po nito. Ayan.
Saan pa po natin ito yung ating muli po. Oh, yan po yung nanganak po. Hindi ko po alam kung saan po dyan. Yan po sila. Yan oh. Malalaki pa po yung tiyan ng iba. Ma, mga sigurado pa po yan. Mga anak pa po yan. Kaya antabayanan po natin. Dito lang po tayo sa kanilang tabi. Dahil kung uh, emergency po, dalhin po natin sila sa hospital. Kung uh, C S po, kailangan ng C S. Yeah. <laughs> Ayan guys, uh, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama po. Stay humble and God bless. Uh, thank you po, thank you. Bye-bye. Ayan po, kain ng kain siya ng ano, tubi. Ayan. Tubi po yung kinapakain po natin kanina, kaya siguro uh, sumabog po kagad yung ano niya, panubigin. Yan, kaya nanganak. <laughs> Sumabog po yung panubigin niya kanina, kaya siguro kumain siya ng tubi, kaya sumabog yung panubigin. Ayan, oh, kain ng kain sila. Ang ganda. Ayan, oh. Ayan. Ayan, shoutout pala kay An uh, Anton. Ayan. Ito na, maraming maraming salamat sa binigay nyo, uh, breeder sa akin na Molly. Ayan, shoutout sa iyo family. God bless. Ayan, thank you, thank you. Ayan.